na ay mga balita karon nga masulubon ka ayo ako nas, nasubo gyud ko ani nakadungog pa kani mga cyber sex crimes kani tabo karon no um kani sa Toledo nga gipatay ipalitag cellphone ida sa lodging gipatay na lang niya na sa online nya baguhay lang amo ning gibisita dito no sa wake ang katong sa kadalaga nga gilugos 15 year old gilugos 13 ka ang usa ani ihang na medsad online. O gahapon lang na yung mga minors, no? Nananaw o Pornhub. Grape sad, 8 years old. Unsa naman ni, e, nahimu naman tag cyber crime capital. Cebu, what's going on? Mga Cebuano, na ako'y pangutana. Ngayon hilo man kay ang gobernador karon sa mga pressing issues diri sa probinsya sa sugbo. Gwen, asa ka?